1 Nephi, Kabanata 11. Nakita ni Nephi ang Espiritu ng Panginoon at pinakitaan siya ng pangitain ng punong kahoy ng buhay. Nakita niya ang ina ng anak ng Diyos at nalaman ang pagpapakababa ng Diyos. Nakita niya ang pagbibinyag, ministeryo, at pagkakapako sa krus ng Kordero ng Diyos. Nakita rin niya ang pagtawag at ministeryo ng 12 apostol ng Kordero mula 600 to 592 BC. Sapagkat ito ay nangyari na matapos kong naising malaman ang mga bagay nakita ng aking ama at naniniwala na ang Panginoon ay magagawang ipaalam sa akin ang mga bagay na yaon. Habang nakaupo akong nagbubulay-bulay sa aking puso, ay tinangay ako ng Espiritu ng Panginoon. Oo, at sa isang napakataas na bundok na kailanman ay hindi ko pa nakikita at kailanman ay hindi ko pa naiyayapak ang aking mga paa. At sinabi sa akin ng Espiritu, "Dinggin, ano ang ninanais mo?" At sinabi ko, "Nais ko pong mamasdan ang mga bagay na nakita ng aking ama." At sinabi sa akin ng Espiritu, "Naniniwala ka bang nakita ng iyong ama ang punong kahoy na kanyang sinabi?" At sinabi ko, "Opo, nalalaman ninyong naniniwala ako sa lahat ng salita ng aking ama." At nang sabihin ko ang mga salitang ito, ang Espiritu ay sumigaw ng may malakas na tinig, sinasabing, "Hosana sa Panginoon, ang kataas-taasang Diyos, sapagkat siya ang Diyos ng buong mundo. Oo, maging higit sa lahat. At pinagpala ka, Nephi, sapagkat naniniwala ka sa anak ng kataas-taasang Diyos. Kaya nga, mamasdan mo ang mga bagay na ninanais mo. At dinggin, ang bagay na ito ay ibibigay sa iyo bilang isang palatandaan na matapos mong mamasdan ang punong kahoy na namumunga ng bungang natikman ng iyong ama, mamamasdan mo rin ang isang lalaking bumababa mula sa langit at makikita mo siya. At matapos mo makita siya ay patotohanan mo na siya ang anak ng Diyos." At ito ay nangyari na sinabi sa akin ng Espiritu, "Tingnan." At tumingin ako at namasdan ang isang punong kahoy. At ito ay nahahalintulad sa punong kahoy na nakita ng aking ama. At walang hihigit sa kagandahan nito. Oo, higit sa lahat ng kagandahan, at ang kaputian nito ay higit pa sa kaputian ng niyebe. At ito ay nangyari na matapos kong makita ang punong kahoy. Sinabi ko sa Espiritu, "Namasdan ko pong ipinakita ninyo sa akin ang punong kahoy na pinakamahalaga sa lahat." At sinabi niya sa akin, "Ano ang ninanais mo?" At sinabi ko sa kanya, ang malaman po ang kahulugan nito, sapagkat nakipag-usap ako sa kanya tulad ng pakipag-usap sa isang tao, sapagkat namasdan ko na siya ay nasa anyo ng isang tao. Subalit gayon paman, alam ko na ito ang Espiritu ng Panginoon. At nakikipag-usap siya sa akin tulad ng pakipag-usap ng isang tao sa iba. At ito ay nangyari na, sinabi niya sa akin, "Tingnan," at tumingin ako na sa wari ay titingin sa kanya, at hindi ko siya nakita, sapagkat lumisan siya mula sa aking harapan. At ito ay nangyari na tumingin ako at namasdan ang dakilang lungsod ng Jerusalem, at iba pang mga lungsod, at namasdan ko ang lungsod ng Nazaret. At ang lungsod ng Nazaret ay namasdan ko ang isang birhen, na siya ay napakaganda at napakaputi. At ito ay nangyari na na nakita kong bumukas ang kalangitan at isang anghel ang bumaba at tumayo sa isang harapan, at sinabi niya sa akin, "Nephi, ano ang namamasdan mo?" At sinabi ko sa kanya, isang birhen, pinakamaganda at kaakit-akit sa lahat ng iba pang birhen. At sinabi niya sa akin, nalalaman mo ba ang pagpapakababa ng Diyos? At sinabi ko sa kanya, alam ko pong mahal niya ang kanyang mga anak. Gayunpaman, hindi ko po nalalaman ang ibig sabihin ng lahat ng bagay. At sinabi niya sa akin, dinggin, ang birheng iyong nakikita ang ina ng anak ng Diyos ayon sa laman. At ito ay nangyari na namasdan ko na siya ay natangay ng Espiritu. At matapos siyang matangay ng Espiritu ng ilang panahon, nangusap sa akin ang anghel, sinasabing, tingnan. At tumingin ako at namasdang muli ang birhen. May kalong-kalong na isang bata sa kanyang mga bisig. At sinabi sa akin ng anghel, masdan ang kordero ng Diyos. Oo, maging anak ng walang hanggang Ama. Nalalaman mo na ba ang kahulugan ng punong kahoy na nakita ng iyong ama? At sinagot ko siya, sinasabing, opo, ito ang pag-ibig ng Diyos na laganap sa puso ng mga anak ng tao. Kaya nga ito ang pinaka kanais-nais sa lahat ng bagay. At nangusap siya sa akin, sinasabing, oo, at ang pinakanakagagalak sa kaluluwa. At matapos niyang sabihin ang mga salitang ito, sinabi niya sa akin, tingnan, at tumingin ako at namasdan ko ang anak ng Diyos na nakikisalamuha sa mga anak ng tao. At nakita kong marami ang nangaluhod sa kanyang paanan at sinamba siya.
At ito ay nangyari na namasdan ko na ang gabay na bakal na nakita ng aking ama ay ang salita ng Diyos, na nagbibigay daan patungo sa bukal ng buhay na tubig o sa punong kahoy ng buhay, na mga tubig na sumasagisag sa pag-ibig ng Diyos. At namasdan ko rin na ang punong kahoy ng buhay ay sumasagisag sa pag-ibig ng Diyos. At muli sinabi sa akin ng anghel, tingnan at masdan ang pagpapakababa ng Diyos. At tumingin ako at namasdan ang manunubos ng sanlibutan, na siyang sinabi ng aking ama. At namasdan ko rin ang propetang maghahanda ng daan para sa kanya. At ang kordero ng Diyos ay humayo at nagpabinyag sa kanya. At matapos siyang mabinyagan, namasdan kong bumukas ang kalangitan, at bumaba sa anyo ng isang kalapati ang Espiritu Santo mula sa langit at tumahan sa kanya. At namasdan kong humayo siyang nangangaral sa mga tao sa kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian, at sama-samang nagtipon ang maraming tao upang marinig siya. At namasdan kong ipinagtabuyan siya mula sa kanila. At namasdan ko rin ang iba pang 12 na sumusunod sa kanya. At ito ay nangyari na sila ay natangay ng Espiritu mula sa aking harapan, at hindi ko na sila nakita. At ito ay nangyari na muli nangusap sa akin ang anghel, sinasabing, tingnan. At tumingin ako at namasdan ko na muling bumukas ang kalangitan, at nakita kong bumababa ang mga anghel sa mga anak ng tao, at sila ay naglingkod sa kanila. At muli siyang nangusap sa akin, sinasabing, tingnan. At tumingin ako at namasdan ko ang kordero ng Diyos na nakikisalamuha sa mga anak ng tao, at namasdan ko na maraming tao na may karamdaman at pinahihirapan ng lahat ng uri ng sakit at ng mga dyablo at masasamang espiritu. At nangungusap ang anghel at ipinakita ang lahat ng bagay na ito sa akin. At pinagaling sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kordero ng Diyos. At pinalayas ang mga dyablo at ang masasamang espiritu. At ito ay nangyari na muli nangusap sa akin ng anghel, sinasabing, tingnan, at tumingin ako, at namasdan ang kordero ng Diyos, na dinakip siya ng mga tao. Oo, ang anak ng Diyos na walang hanggan ay hinatulan ng sanlibutan. At nakita ko ito at pinatotohanan. At ako si Nephi ay nakitang itinaas siya sa krus at pinatay para sa mga kasalanan ng sanlibutan. At matapos siyang patayin ay nakita ko ang maraming tao ng mundo na sama-sama silang nagtipon upang kalabanin ang mga apostol ng Kordero. Sapagkat sa gayon, tinawag ng anghel ang Panginoon ng 12.
At sama-samang nagtipon ang maraming tao ng mundo. At namasdan ko na sila ay nasa isang malaki at maluwang na gusali, tulad ng gusaling nakita ng aking ama. At muling nangusap ang anghel ng Panginoon sa akin, sinasabing, masdan ang sanlibutan at ang karunungan nito. Oo, masdan ang sambahayan ni Israel na sama-samang nagtipon upang kalabanin ang 12 apostol ng Kordero. At ito ay nangyari na, nakita ko at pinatotohanan na malaki at maluwang na gusali ang kapalaluan ng sanlibutan, at bumagsak ito at ang pagkakabagsak nito ay napakalakas. At muli nangusap ang anghel ng Panginoon sa akin, sinasabing gayon ang magiging pagkawasak ng lahat ng bansa, lahi, wika at tao nakakalaban sa 12 apostol ng Kordero. Wala nang nakuha mo dun. Marami-rami yan.
Oo nga. Yan na yung ano, pinakita kay Nephi. Yung sagot dun sa Lehi's Dream. Ang napansin ko, yung sa may simula, ano ang iyong ninanais? Tapos ay ninanais kong makita yung panaginip ng aking tatay. Ikaw, anong ninanais mo? Pag tinanong ka ng Diyos, anong nais mo?
Ninanais kong... Ako kasi selfish pa ako eh. Pag tinanong talaga ako, gusto kong malaman ko anong magiging future ni baby pag tinanong ako. Ikaw?
Nais kong mabuhay sa haba ng panahon.
Ano na? Baka kantahan mo pa yung anghel.
<laughs> Hindi. Nais. Yan kasi ano ang nais mong ano eh. Dalawang beses tinanong eh.
Hindi lang dalawa.
Ano ang iyong ninanais, sabi sa kanya.
Napansin ko ako. Yung kagaya nung shinare nung Friday. Sabi nga yung Book of Mormon, siya ay hindi siya kumakalaban sa Bible. Siya yung nagpupuno. Siya ay nagpapatotoo sa pagmamahal at kapangyarihan ng Diyos. Dito sa, dun sa panaginip na natanggap ni Lehi, lahat ng aspeto nung ano, siya, umikot lang siya isa kwento sa buhay ni Jesus Christ. So itong yung puno hanggang sa mga nakapalibot doon, yun ay tungkol lahat ay kay Jesus Christ. So talagang yung Book of Mormon, siya ay magpapatotoo sa pagmamahal ng Diyos.
Sa atin. Yun yung nakuha ko kasi yung bunga, yung bakal, yung tubig, lahat yun ay tungkol kay Jesus Christ. Yung mga ng tawag doon, yung nasa gusali, yun yung mga hindi tumanggap sa kanya. Yung mga nangutya. Tapos,
12.
Parang yun yung nakuha ko.
Kaya nga kahit anong bersikulo dyan sa scripture, yun di ba't natutunan din natin na walang sinulat dyan na ano, basta lang napasama dun sa scripture. Yung kwento, bawat isang kwento, yun ay may importansya. Kagaya niyan tungkol sa pagbabalik, pagpanganak kay Jesus Christ, pagbinyag kay Jesus Christ, pagminister niya. Yung life and ministering niya nandyan.
Parang sagot ni Joy yun ah. Pero yun yung nakuha ko talaga. Ang Book of Mormon ay Another Testament of Jesus Christ.
another testament. Ano ba ang testament?
Tipan.
Isa pang tipan. Isa pang kasunduan ng Diyos.
Sa mga tao sa lumang Amerika.
So kung merong <clears throat> naisin man na ipakita sa atin ngayon kung saan tayo titira. Pero pinapakita na ng Diyos
Saan?
Sa salwa.
<laughs> Pero ayoko yung trip. Sige.